Nakakaawa ba? Si Susi pag umalis nakapurma, siya hindi. Wala man lang siyang formal ba na t-shirt na.
Si Ma'am Socio?
Wala si Daniel.
Ay, si Daniel.
Eh, kahit shirt, wala.
Ano ang kanyang dinadamit?
Singlet.
Pantalon?
Naku, wala rin pantalon niya. Isa lang ang pantalon niya.
Ate? Hmm.
Mga shirt niya na luma.
Oo. Ate.
Para sarili. Gusto ko ng alaga niya.
Ang long, very dry ang Singapore na atin. <laughs> Tingnan mo, patuloy pa rin ang buhay ng mga kapwa natin OFW. Ayan o. Mm. Patuloy ang buhay ng mga OFW dito sa Singapore.
Ayan.
Mm.
Ayan ni Bangla, oy. Tapos sila na, may manager din sila na.
Oo, te.
Wala yan sa atin, ano? Mayroon na ba?
Ang alin, te?
Yung pamputol, oh, tingnan mo.
Wala. Kaya, ay, sobrang laki, ano? Gunting nga ang pinangpuputol sa Pilipinas, di ba?
Oo.
Sa kanila, isi-shape nila yan eh.
Nandun na si auntie.
Ang gatas nila ngayon nagtaas ng 5 cents. Nagiging 3.40 na.
Hindi.
You know.
Saan, te?
Saan mo?
Good morning, auntie.
Saan ba umuwi?
Pupuntahan siguro yung anak ate o di kaya magpe-prayer. Oo. Mayroon naman siyang bitbit. Kasi gabi ang duty niya sa Cheers eh.